Kaya kanang iring man gud kay langsa nga ano ba?
Oh.
Di mo maintindihan ang nilalaan niya, yung baho.
Di, lay,
Bao yan, talaga yan. Pero tama yung sinabi ni Charles Llagas talaga na nakakasuka talaga yung ano, yung tae ng iring yan. Kasi iba talaga yung amoy yan eh. Pero ako naman, iba naman ako eh.
Bisag tubol bata ka.
Kahit anong tae talaga dyan, mapairing, mapaaso, ano dyan. Basta tubol lang yan, kaya kong daputin yan.
Di lang bugret.
Magano pa ako dyan? Hello, Mike Tis dyan.
Saritak. Pero tayo ni
Oh, wag lang bugret ah.
Oh.
Wag lang tae. Kahit wag lang bugret na tae talaga kasi.
Okay lang. Walang problema yan.
Galanay eh.
Kukunin ko yan.
Oh.
Pero wag lang tayo ni Ivana. Putang ina, ihaplos ko kaya. <laughs> Tayo ni Ivana. Yap. Pag tayo ni Ivana, kunin ko, ihaplos ko pa yan.
Oh.
Baka ani kani gayuman.
Oh. Hindi.
Oh.
Oh, oh sige. Bukas. Ako, Bukas.
May ebidensya na bukas.
Hindi, bukas. Sa'yo, yung bugret, sa akin yung tubol.
Kaya tayo Ivana na.
Oh.
Tayo Ivana.
Ikaw na lang sabi na eh, facial wash mo.
Oh.
O, ako naman, eh, pangkuhan ko rin yung ano. Yung tubol yung sa akin. Ano?
Sabot mo si Ivana Bisaya kay ano. Iyang mama Bisaya pa na. Oh, Bisaya yung mama ni Ivana.
Bisaya.
Oh.
Cagayan yan.
Oh.
Ihaplas ko eh. Paghaplas na, eh, mo ko skin white.
Ayun.
Skin white bukas.
Ano?
Pag mangyari. Pag di mangyari, pag tayo lang ni ano, sino ba yung ano yan?
Hindi.
Ah!
Hindi, ganito na lang. Kasi bukas talaga, ano talaga eh. Magising ako ng umaga, sigurado yung tae ko bugret eh.
Mga tong
Yung tae mo bukas, sigurado ako tubol. Magsahuran tayo ng tae bukas.
Bakit? Tinulong ko yung ano, mangustin eh.
Putang.
Nilunok ko ba? Yung mangustin.
Oh,
Masarap yung mangustin eh.
puta rin na.
Binigay tatlo. Tapos dalawa is na umabot.
Malusbor yung puwet mo niyan.
Virgina na eh.
Eh,
Sa oras de. Itugtog mo ng ano.
Oh, mag kanan. Eh, oh.